Sumalang na kanina sa tinatawag ng oral argument sa Korte Suprema ang mga kinatawan ng mga grupo na tutol sa kontrobersyal na reproductive health law. Ayon kay dating Senador Francisco Tatad, genocide o sadya at sistematikong pagkitil sa buhay ng isang lahi ang mangyayari kung tuluyan ng maipatutupad ang batas na yan. Mula sa lungsod ng Maynila, nakatutok live si Lia Mañalac del Castillo. Lia?
Mike, kailan nga ba nagsisimula ang buhay ng tao? Dito sumentro ang argumento ng mga grupo na kontra-reproductive health law sa pagsisimula kanina ng oral arguments dito sa Korte Suprema. Giit ng mga petitioner, nagsisimula na ang buhay oras na magtagpo ang egg at sperm cells at magresulta ito sa isang fertilized ovum o zygote. Kaya anumang gamot o medical procedure na pipigil sa pagdevelop ng buhay na ito, paglabag na raw sa right to life. Tinawag pa nga ni dating Senador Kit Tatad ang RH law na genocide o sadya at sistematikong pagkitil sa buhay ng isang lahi. Sumang-ayon si Justice Mariano del Castillo na nagsisimula ang buhay sa pagtatagpo pa lang ng egg at sperm cells. Pero tanong ni Senior Associate Justice Antonio Carpio, gusto ba ng anti-RH groups na desisyonan ng korte ang isang issue na hindi masagot ng mismo mga dalubhasa sa medisina? Kung ganito, sabi ni Justice Marvic Leonen, tila binibigay ng anti-RH groups sa mga mahistrado ang isang malaking responsibilidad. Sabi naman ni Justice Diosdado Peralta, baka kailangang tanungin ng mga bumalangkas ng 1987 Constitution kung ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang conception sa probisyong kailangan poprotektahan ang buhay mula sa panahon ng conception. Dati nang sinabi ng mga pro-RH groups na ang buhay ay nagsisimula lamang oras na ma-implant na ang fertilized ovum sa uterus ng isang ina. Kaya wala raw nilalabag na karapatang mabuhay ang RH law kung mauudlot ang implantation ng isang fertilized ovum sa uterus ng ina dahil wala pa namang buhay na nabubuo. Pero giniit ni Attorney Maria Concepcion Noche, hindi dapat payagang basta-basta na lang maging accessible sa publiko ang ilang contraceptive gaya ng IUD, hormonal pills at injectables gaya ng nakasaad sa RH law. May kakayahan daw kasi ang mga ito na makapaglaglag ng sanggol sa sinapupunan. Tanong tuloy ng mga mahistrado, trabaho daw ba ng korte na i-ban ang ilang contraceptive o itakda kung alin lang sa mga ito ang maaring maging available sa merkado? Pero ang punto ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, paano raw kung payuhan niya ang isang tauhan na magpakonsulta para sa family planning dahil marami na siyang anak at hirap na sa buhay, may nilalabag daw ba siya sa konstitusyon? Sagot ni Noche, oo. Tuloy pinaalala sa kanya ni Sereno na nasa saligang batas din na trabaho ng Estado na protektahan hindi lamang ang hindi pa naipapanganak na bata, kundi pati na rin ang kababaihan. Marami na rin daw babae, partikular mga infertile na babae o yung mga polycystic ang umiinom ng pills para sa kanilang kondisyon at hindi naman para mag-abort ng bata. Sa huli, sabi ni Sereno, hindi nila trabahong sagutin ang isang theological na tanong kung kailan nagsisimula ang buhay ng tao.
Mike, alas 7 ngayong gabi ay natapos na ang unang bahagi ng oral arguments para sa kontrobersyal na RH Law. Dalawa lamang ang nakapagsalita. Ipagpapatuloy pa ang argumento ng mga anti-RH sa July 23. Bago nito ay saka lamang makakasagot ang mga pro-RH na ire-represent naman ni Solicitor General Francis Jardeleza at ni Congressman Edcel Lagman na siyang mismong author ng batas. Ang problema, Mike, sa July 17 ay paso na ang status quo ante-order na inilabas na Supreme Court. Kaya kung hindi nila ito i-extend sa araw na iyon, ay posibleng maari nang ipatupad ang RH Law. Mike?
Maraming salamat, Lia Mañalac del Castillo.